Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Alamin ang mga dapat gawin sa iba't ibang dagliang kaganapan. Narito si Rose Ann Sibag, ang inyong Kaakibat.
Oras, mga kaakibat, isang minuto makalipas ang 1:00 ng hapon. Yes, good afternoon, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po dito ha sa programang Kaakibat. At sa ngalan po ni na partner Daniel Castro at Maricon Rodriguez, ako po muna pansamantala ang inyong makakasama at magbibigay sa inyo ha ng mga paalala, Rose Anna Sibag. At maliban nga po sa AM Radio, yes, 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 live na live tayo no, sa Facebook and YouTube. Gayon din po sa official website ng Zoe Broadcasting Network Incorporated, no, na zbni.ph. Pero para po doon ano, sa mga nais kaming mapanood o itong programa nais pong mapanood ng live no, sa FB and the YT, napakadaling hanapin lamang. No? Search lamang po mga kaakibat, DZJV 1458 Radyo Calabarzon. And don't forget na rin po no, na i-like, i-share, ayan, i-follow, i-subscribe para always po kayong updated no, sa amin pong mga radio program online. At maraming maraming salamat po no, sa aming mga bagong followers dyan, likers, subscribers. Mabuhay po no, kayong lahat. Well, ngayon nga po ay June 9, 2025, araw po ng Lunes. So, happy, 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 happy Monday sa inyong lahat. Though, medyo masungit nga po ang panahon, ano? Pero maghanda po kayo mga kaakibat, kagaya po lagi ng paalala no, ng PAGASA, eh, dapat always ready tayo no, sa anumang uri ng panahon. Maulan man yan o maaraw, mga kaakibat, maaraw, eh, dapat may dala raw po tayong Payong, yes. Tolda, ano yan? <laughs> Pwede naman. Basta hindi kayo mababasa ng ulan at hindi kayo masisikatan ng araw, 'di ba? Pero okay naman yung ano, masikatan ka ng araw kapag ka morning, 'di ba? Yung mga ano tawag dito, mga 6 a.m. to 7 a.m., 'di ba? Mga 7:30 a.m. yan. Very nice 'yon, mga kaakibat. Pero pag yung sikat ng araw ng alas 8 pasado, ay, nako, iba na po 'yon, mga kaibigan, ha. Baka sakit na po ang inyong makuha, hindi na po, 'di ba, bitamina naman yung nakukuha natin from sunlight. Oo. Pero yun nga, may tamang oras, no, para po sa pagpapaaraw, mga kaakibat. At sa pagpapaulan, oo. Eh, meron din naman, ano po, kung kayo may iniindang karamdaman, eh bakit ho kayo maliligo sa ulan, 'di ba? At kung kumukulog at kumikidlat, eh bakit po kayo maliligo sa ulan? No? <laughs> Mas delikado po yun, mga kaakibat. Oh. Well, anyway, ingat-ingat po kayo ha, kung saan man po kayo naroroon. And I'm sure, nako, marami po sa atin ngayon, o marami po sa inyo dyan ngayon. Di naman yung sarili, eh nandito ako sa station. Marami po sa inyo ngayon ang kasalukuyan nasa paaralan. Dahil kaninang umaga nga po, eh, nagsimula ng umarangkada, no, yung kick-off, yan, ang National Brigada Eskwela. Ibig sabihin po nito kasi sabay-sabay yan, eh, buong Pilipinas, ano po, nagkaroon ng kick-off ceremony para po sa Brigada Eskwela. And nakatutuwa kasi talagang dito natin na malalaman ano, yung pagiging supportive din, no, ng mga magulang and guardians sa kanilang mga anak. Kasi imagine, di ba, dumalo po sila doon, talagang naglaan ng oras para tumulong, no, tumulong maglinis, ayan, makiisa doon sa aktibidad na inihanda po ng pamunuan ng paaralan ng kanilang anak, 'di ba? O, makiisa po doon, o, ngayong araw na ito. And actually, ano to eh, tuloy-tuloy, no, hanggang bago po sumapit yung araw ho ng pasukan. So yung Brigada Eskwela, mga kaakibat, no, para po dun sa mga hindi po nakaalam, nakaririnig lamang, no, palagi naririnig kapag ka ho magpapasukan. Ito po yung again, bayanihan, no, para po sa mas ligtas, mas maayos po at mas makabuluhang pagkatuto, no, ng mga kabataan. Ngayon nga pong papalapit na ang pasukan. So kumbaga initiative na ito, no, inisyatibo ng guro, pamunuan ng schools, katuwang syempre yung mga magulang, no, yung mga kabataan din, ayan, at yung iba pa hong volunteers, yung mga alumni, mga kaakibat, ayan, at ang kapulisan din natin, ha, nandyan din po, no, kaisa para po sa seguridad naman, no, ng aktibidad. So example na nga lang natin dyan kaninang umaga, mga kaakibat, no, eh dito po, dyan po, no, sa Thomas Daginsina Elementary School, No, sa bayan po yan ng Victoria. Okay, so marami po ang nakiisa. Syempre, number one na dyan, yung mga guro, school staff, no, alumni, mga kaakibat. At sa panguna po yan syempre ng kanilang principal, no, na si Ginang Evangeline Ugat Mendehar. So bukod po, no, bukod po doon sa tawag dito, sama-samang paglilinis, pagkukumpuni, no, pagsasaayos ng mga silid, eh meron din po doon ano, sa bayan po nga Pagbasa o Brigada Pagbasa naman mga kaakibat, no. Ito naman, parte po ito ng Brigada Eskwela kung saan ang layunin mga kaakibat eh, maiangat, no, yung literacy rate ng mga mag-aaral sa tulong syempre ng community. So nananawagan po, no, ang mga guro, mga kaakibat, hindi lang yung guro po dyan ano, sa Thomas de Ginsin Elementary School. Ayan, nananawagan po ng pakikiisa, ng tulong sa publiko, no, para po syempre makamit yung layunin, no, layunin po ng Brigada Eskwela na makabuo, no, ng isa pong bayang masigla sa pagbabasa. Okay, so kumbaga may storytelling na nagaganap din, 'di ba? Nakatutuwa. At ito po yung tema, no, ngayong taon. Sa ilalim po yan ng administrasyon natin, ano, ng Bagong Pilipinas. Ang tema po ay sama-sama para sa bayang bumabasa. At pinasalamatan din po ha ng Department of Education, ayan, especially ni Senator Sonny Angara o DepEd, no, Secretary Sonny Angara, yung mga guro, magulang, LGUs, yan, di ko pala nabanggit kanina, pati na rin syempre yung mga partners, partner agencies, no, mga NGOs, at yung mga volunteer, no, na wala pong sawang tumutulong para syempre ihanda nga po, no, yung paaralan. Nang sa gayon, yung mga mag-aaral eh maging komportable, di ba, sa kanila hong pagbabalik eskwela. Kayo ba mga kaakibat, nakaranas na po ba kayo nga makiisa ha, sa Brigada Eskwela ng inyong mga anak? O mismong kayo nung nag-aaral pa po kayo? Kasi talagang matagal naman na itong ginagawa mga kaibigan, eh, di ba? Yung iniimbitahan kayo ng inyong mga guro, yan, na makiisa sa paghahanda ng schools ninyo, no, bago sumapit yung first day of school. O, nakaranas na ho ba? Ako ba, nakaranas na ba? Parang kokonti lang. <laughs> Halatang hindi tumutulong. Uy, natulong naman ako kasi kami ng mga kaklase ko ng elementary. Actually, doon lang naman ako sa barangay namin eh. O, at napakasaya. The best ano yon na elementary, ano tawag dito? School journey. Ano? <laughs> The best yon. Ibig ko sabihin, lahat yon mula grade 1 hanggang grade 6, lahat yon unforgettable. Kasi yun nga mga kaakibat, kami natulong kami kapag end of ano na, school year na. Oo, 'di ba naglilinis din bago matapos yung ano, bago matapos yung school year. So o bago magbakasyonan, ganon, naglilinis kami. At nakakatuwa kasi yung paglilinis namin, hinahayaan kami ng mga teacher namin na maglaro din. Pero syempre, may guidance yun at may paalala na mag-ingat kami. <laughs> Kasi kung ano mangyari sa amin mga kaibigan, eh, syempre kargo po nila kami.
'Di ba? Sila po ang mapapagalitan, hindi lamang po ng aming mga magulang, okay, kundi pati na rin syempre ng pamunuan po ng DepEd pagka po merong hindi magandang nangyari sa amin, 'di ba? Oo, well, wala namang hindi magandang nangyari at yun nga, sabi ko nga, 'di ba, sobrang enjoy naman kami. At yung paglilinis kasing yun, hindi lang basta para lang maging malinis, 'di ba? Kundi doon din nabubuo yung ano mas anong tawag dito, mas closer na bond, 'di ba? Ninyong magkakaklase. And for sure, gayon din yung mga mommies, no, na nakiisa po kanina or mga guardians na nakiisa sa Brigada Eskwela. Aminin ninyo, meron sa inyo dyan nakahanap ngayon ng ano, ng friend. May newfound friend, 'di ba? Para pagdating ng pasukan, oy, may kachikahan na si Madeir. <laughs> 'Di ba? May mga ganun eh, oo. Well, ayun na nga, kayo nga mga kaakibat, kamusta? Ano bang experience ninyo noon, ha? Oo, nung kayo ay nag-aaral pa o di kaya naman habang kayo po ay gumagabay sa inyong mga anak. Teka, batiin ko muna ng magandang magandang hapon. Ayan, ang Tropang Alak 5. At teka, meron palang pinapabati dito, no? Nagba-birthday yata ngayon. Ayan, batiin muna natin ang happy, happy birthday. Yun. Happy, happy birthday, Sir Sonny Del Rosario ng Agus Os, Indang Cavite. Ayun, no? Happy birthday po sa inyo. Yan. At sa lahat din po ng mga nagba-birthday today, happy, happy birthday! O, yung mga celebrants natin dyan na June, happy birthday sa inyo. At yung mga nag-celebrate naman ng fiesta dyan, o, happy feast day, <laughs> diba? Happy feast day. May lumpia po ba kayo dyan, ha? May sugpo ba kayo dyan? <laughs> Nagtanong na eh, no? May leche flan ba kayo dyan? O, yan yung mga kadalasan sa piyestahan eh, diba? Oo, happy feast day po ha sa inyong barangay, sa inyong bayan, sa inyong lungsod. And again, happy, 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 happy birthday po sa lahat ng mga nagba-birthday today. Yan. Alright. Ayan po ay pagbati. Ano po mula sa Alak 5. Ayan, para kay Sir Sonny Del Rosario ng Agus-os, Indang, Cavite. Again, happy birthday po sa inyo and enjoy your day. Ayun. And mabalik tayo mga kaakibat sa Brigada Eskwela. Ayun na nga. O, nakakamiss maging ano eh, no? Maging student. Anong klaseng student ba kayo mga kaakibat? Anong kayo ya elementary? O sabihin na rin natin pati nung ano, pati nung high school. Ayan. Simpleng ano ba, simpleng student. Oh, well, iba-iba naman tayo eh, mga kaibigan eh, 'di ba? So, well, sana gayon din kayo sa akin, na-enjoy din yung ano, na-enjoy yung elementary days, no? And somehow, yung high school days. At yan yung mga panahon na sobrang gagaan pa lang ng problema natin, 'di ba? Aminin nyo.
<laughs> Aminin niyo mga kaakibat, 'di ba? Oo, yun ang sisimple lang ng ano, ng problema. Yung isang pitik lang ang daling solusyonan. Well, iba talaga kapag ka sumapit na ng ano eh, ng adulthood. Oo, ito na talaga yon. Sabi ni Tropang Alak 5 natin dyan, thanks po ma'am. Always welcome. Ayan. Okay. Anyway mga kaibigan, ayun, no, habang nandyan po kayo no, sa eskwelahan, oo, eh maya-maya, no, dahil yan nga yung ating pinagtutuunan ng pansin, Brigada Eskwela, nagsimula po ngayon, eh meron akong ibabahagi po muli sa inyo, no, na 10 mga dapat ninyong tandaan, dapat gawin, ano po, para po maingat po kayo dyan, no, maingat po ninyong maisagawa, no, ang Brigada Eskwela, okay? Kasi kailangan po yan eh. Although alam naman na ninyo yung tama at mali, eh, iba pa rin po, di ba, yung napapaalalahanan po kayo mga kaakibat. Kaya again, kung may mga idadagdag po kayong paalala or mga karanasan po ninyo, no, during Brigada Eskwela, eh, don't be shy, no? Comment nyo po yan sa aming Facebook Live again sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon's FB page. O di kaya naman sa amin pong YouTube channel, no? Live po kami dyan. Gayon din po, napakadaling hanapin, pangalan lamang po ng Himpilan. No? Makikilike, share, subscribe na rin para always po kayong updated, no, sa amin pong mga radio program online. Okay? So dyan lamang po kayo mga kaakibat. Again, sa pagbabalik po natin, eh, atin na pong tatalakayin, no? Akin na pong iisa-isahin sa inyo, no? Yung pong mga pag-iingat na dapat ninyong gawin para po ligtas kayo ngayon pong Brigada Eskwela 2025. Dyan lamang po kayo, oras natin. It's 1:14 in the afternoon.
May lakas na 10,000 watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458.
Oras mga kaakibat, it's 1:16 in the afternoon. Magandang magandang hapon pa rin po Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at syempre, hindi pwedeng kalimutan ang mga taga lalawigan ng Quezon. Sir Sam, ha? Parang wala ka ngayon, ha? Parang hindi ka present ngayon. O, ano pong ginagawa ninyo dyan, Sir Sam, ha? Hindi ako sanay. <laughs> Hindi ako sanay nang walang presensya ni Sir Sam sa ating ano ha, sa ating Facebook Live. Oo, well anyway, Sir Sam, kung nakikinig ka man ngayon, eh no rushing ha, kahit di ka na mag-comment. Oo, basta ingat-ingat po kayo dyan. Kung nasan man po kayong lupalop, no? <laughs> Lupalop talaga eh, no? <laughs> Sa mga lupalop ng lalawigan ng Quezon kayo naroroon. Okay. Again, mga kaakibat, live kami sa Facebook, YouTube, at sa official website po ng Zoe Broadcasting Network Incorporated na zbni.ph. Ayan. Visit niyo po yan ha, mga kaakibat. Okay. So ngayon, eto na. Ibabahagi ko na po sa inyo, no, yung ilang mga paraan, ayan, para po, <laughs> syempre, no, mga kaakibat, eh, maging ligtas kayo, no, sa inyo pong pagsasagawa, ayan, ng Brigada Eskwela. Ngayon nga po, no, ngayong papalapit na po ang pasukan.
Kaakibat Safety Tips.
Alright. At para po sa ating Brigada Eskwela Safety Tip number 1. Ayan, o, baka gusto nyo, kayo na mauna mga kaakibat, ha? Mag-share kayo dyan. Comment, comment. Ano pong maipapayo ninyo, no, sa mga magulang, guro, oo, mga kabataan, ha, para safe sila sa pagsasagawa ng Brigada Eskwela. Okay, comment lang po kayo. Pero unahan ko na kayo agad-agad. <laughs> Sabi rito, no, magsuot raw po ng angkop na PPE. Uy, o yung pong personal protective equipment. O kagaya na lamang po, no, ng face mask, lalo na po ngayon mga kaakibat, Gloves, no? Kung kayo po ay magtatanim-tanim din, no? Kung magpupulot po ng mga basura or kung ano man magbubuhat, no? Para maingatan po ang inyong mga kamay. Again, magsuot po kayo ng gloves at closed shoes, no? Sapatos, mga kaakibat, para po iwas sugat. Yan, iwas dumi na rin, no? At iwas sakit, no? Habang naglilinis po o nag-aayos. Ayan. Ginagawa niyo po ba yan, mga kaakibat? Dapat lang. O, pangalawa naman, atin pong Brigada Safety Tip number 2, no, maging handa sa biglaang pag-ulan. Hoy, parang nabanggit ko na ito kanina, ha. O, magdala po ng payong, kapote, ekstrang damit, at i-check po, no, ang weather forecast bago po dumalo sa brigada. And again, yung Brigada Eskwela naman, hindi po yan sa pilitan. Ano po? So dapat kapag ka po makikisa po kayo dyan, talagang bukal, no, bukal po sa inyong puso, no? Hindi yung pumunta kayo <laughs> tapos pag uwi nyo, puro reklamo, aba? <laughs> Huwag gano'n. Sana hindi na lang kayo pumunta, di ba? <laughs> Opo. So again, magdala po ng payong kapote, lalo na po ngayong panahon, no, ng tag-ulan. Pangatlo naman, mga kaakibat, iwasan po ang pagbubunton ng basura. Ayan, ah. Sabi po rito, linisin at hiwa-hiwalayin ang basura. Biodegradable, non-biodegradable at hazardous para po mas ligtas o para po sa mas ligtas na kapaligiran. So ibig sabihin, no, yung paghiwa-hiwalayin po ninyo yung nabubulok at hindi nabubulok. Okay? Pag nabubulok na, mga kaakibat, dapat may ibang ano na yan, iba na kung kinalalagyan na, diba? Kasi baka mahawa pa yung iba eh, no? Ganun po yun. Kaya sa schools, mapapansin ninyo, may kanya-kanyang ano yan, may kanya-kanyang basurahan, diba? At meron na nga, dagdag na nga dito yung hazardous waste. Yan. So, dapat alam po ninyo yan, kung saan po ang dapat, saan dapat itapon. May nagsalita, kaakibat safety tips. <laughs> Okay. So, eto naman, pang-apat mga kaakibat, sabi rito, siguraduhin po ang kaligtasan ng mga kagamitan at gusali. Yan. Sa paanong paraan? Nako, napakadali lamang po ha. I-report kaagad ang sirang bubong halimbawa, no? O di kaya naman, meron po kayo nakita dyan, no, na kalawangin na po na bakal. O, kailangan i-report na rin po yan. Exposed na kable. Yan, kita po ninyo, napakadelikado po nun mga kaakibat. Ha? Yung, ang term nga, di ba, wala nang balat. Oo, wala nang balat mga kaakibat. So, kailangan na po yung i-report, no? At bitak sa dingding, no? O, i-report na rin po yan, especially, no, sa school maintenance team. Alright? Panglima naman mga kaakibat na Brigada Eskwela Safety Tip, no? Iwasan raw po ang pamumuo ng tubig na maaari pong pamahayan ng lamok.
Sa paanong paraan muli? O, ito po yon mga kaakibat. Itapon nyo na dyan, no, yung mga lalagyan ng tubig na hindi na po ginagamit. Okay? Maglagay po ng panakip sa drum, balde, at tangke. Okay? In short, lahat po ng, anong tawag dito? Nalalagyan po ng tubig, kung saan na-stuck doon ang tubig, no, nagiging stagnant water, eh, alisin nyo na po yan mga kaibigan, mga kaakibat, kasi yun na nga po, no, pamamahayan po ng lamok. O, eh mamaya, yung mga lamok pong iyan ay yung tinatawag na Aedes aegypti. Ayun po yung babaeng lamok, no, na meron pong dalang sakit na, yes, correct, may sakit po na dala, may dalang sakit na dengue, mga kaakibat. Ayun. Okay, pang-anim, eto naman mga kaakibat, ihanda po, no, ang mga kagamitan na para sa emergency. Ayan, tiyakin po na mayroon dyang fire extinguisher na hindi expired, no? Meron din po dapat first aid kit, yan. Meron din pong flashlight at emergency numbers sa bawat gusali. Yan. Pansinin po ninyo, no, yung facility po ninyo dyan o yung eskwelahan at tingnan ninyo kung meron ba. Pag wala, eh, might as well suggest po ninyo, no, ng maayos sa pamunuan ng school. Pero I believe lahat ng school meron yan, diba? O kung wala man, eh, baka natanggal lang. <laughs> Oo, baka din ano na, on process na yung ano, yung bagong ipapalit, no, mga kaakibat. Pangwalo naman, uy, hindi pala pangwalo, pangpito, okay? Pangpito mga kaakibat. I-check po ang kuryente at linya ng tubig bago po magtrabaho. Ayan, napaka-importante po niyan, ha.
Kaakibat Safety Tips.
Ipatigil po, no, ang paggamit ng anumang electrical tools kung may tagas o baha. Lagi pong i-prioritize, no, ang inyo pong kaligtasan. Pangwalo naman mga kaakibat, eh, sabi rito, gumamit po ng tamang kagamitan sa inyo pong paggawa, no? Gumamit ng tamang kagamitan. So kung sira ang hagdan ninyo, okay, kung sira po ang hagdan ninyo na available dyan, eh wag nyo na pong gamitin, no? Habaan nyo na lang po ang inyong pasensya at wag nyo pong i-push through ang inyong, kung ano man ang inyong pong binabala kasi baka mamaya mauwi po, no? Mauwi po yan sa accident. Ayaw naman po natin mangyari yan. Okay. O di kaya naman, example pa rito, no? Halimbawa, sira ang inyong martilyo. Wala nang maayos na handle, no? Napakahirap po nun, mga kaakibat. So, itigil po muna ninyo, no, yung pagkukumpuni at sabihin po yan, no, sa kinauukulan dyan. O di kaya naman kung ano man tools, no, mga kaakibat, kapag sira, eh, wag nyo na pong gamitin. So, gumamit din daw po, no, ng safety harness kung kinakailangan nyo naman pong umakyat. At kung hindi talaga kayo maalam umakyat, napipilitan lang po kayo, wag pong i-push, no? Sabi ko nga sa inyo, when in doubt, wag nyo na lang ituloy. Pag may pag-aalinlangan, wag nang ituloy. Ipaubaya nyo na lang po yan sa expert, Ha, ipaubaya na lang po sa talagang may alam. Mahirap po magmarunong, no? Minsan dyan po pumapalye kapag ka po nagmamarunong, di ba? O, ang pangit pakinggan, no, pag sinabi nagmamarunong. Pero yun nga mga kaibigan kasi, no? Kaya again, kapag hindi po alam, ipagtanong na lang po, no? Oo. So, pang siyam mga kaakibat, magdala raw po ng sariling pagkain at tubig. Yan, oo. Mas, ano, I suggest din yon mga kaakibat, no? O, iwasan raw po ang pagsishare ng utensils para po sa kalinisan. Hindi naman sa tinuturuan kayong maging maarte, pero, 'di ba, sa panahon ngayon, marami pong nakahahawang sakit. And hindi naman natin ginajudge na baka lahat sila may nakahahawang sakit. Eh, malay mo kung ikaw, 'di ba? <laughs> O, ikaw yung makakahawa pala, 'di ba? So, mas mainam magdala ng sariling tubig, lagay ng tubig or ng pagkain, no? At sabi pa rito, magdala rin po ng alcohol or a sanitizer para just in case maubos, no, yung stock dyan sa inyong school or wala pa sa ngayon, paparating pa lang, eh, meron po kayong magagamit, 'di ba? O kaya naman maghugas ng kamay, no? Gamit po ang sabon, ayan. At pang-sampu, mga kaakibat, eto napaka-importante, no? Talagang nahuli pa yung dapat number 1. <laughs> Oo. Mag-orient muna bago magsimula. Ayan. So magsagawa raw po muna, no, ng safety briefing, no, para po sa lahat ng volunteer. Ipaalala po ang mga do's and don'ts, yung exit points, mga kaakibat, at syempre yung emergency procedures, no? Kailangan po yan. So saan nga ba mag-exit halimbawa o kapag nagkasunog, saan ba ang fire extinguishers, saan ba ang fire alarm, no, mga kaakibat? So yun dapat muna talaga. Okay, ewan ko nahuli dito sa listahan ko eh, pero at least, no, yun yung naipaalala ko po ngayon <laughs> sa inyo, hindi nakalimutan. It's better late than never, ika nga mga kaakibat. So, tandaan nyo po yan, ha. Kailangan ko pa ba ng recap? Oo, sige, recap. Mabilis na mabilis na mabilis lamang po, no, para po sa inyong lahat dyan, dahil nga po ongoing, no, tuloy-tuloy. Ayan, ang Brigada Eskwela. At kasi simula pa nga lang po, no, ngayong araw na ito. Okay, so recap muna tayo. Mabilisan lamang mga kaakibat bago po ako magpaalam. Number 1, no? 10 tips po ito ha para sa ligtas na Brigada Eskwela 2025. Number 1, magsuot ng angkop na PPE o Personal Protective Equipment. Pangalawa, magiging handa, no, sa biglaang pag-ulan. Pangatlo, iwasan po ang pagbubunton ng basura. Pang-apat, siguraduhin po ang kaligtasan ng mga kagamitan at gusali. Panglima, iwasan po ang pamumuo ng tubig na maaari nga pong pamahayan ng lamok. Pang-anim, ihanda po ang mga kagamitan para sa emergency.
Pampito, i-check ang kuryente at linya ng tubig bago magtrabaho. Pangwalo, gumamit po ng tamang kagamitan sa paggawa. Iwasan ang mga sirang gamit. Pangsyam, magdala po ng sariling pagkain at tubig para po sa kalinisan. At pangsampu, mag-orient muna, no, bago magsimula. So tandaan niyo po yan mga kaakibat para nga po again, no, maging ligtas, ayan, at makabuluhan, makasaysayan. O bakit? Pwede naman. <laughs> Makabuluhan, no, ligtas ang inyo pong Brigada Eskwela 2025. Kasi 'di ba, pagkatutulong eh mas maganda yung nakakatulong ka talaga. Baka mamaya kayo pa yung mag-cause ng aberya dyan. Ayaw ko mangyari yon, kaya inihanda po namin muli ito, no, itong mga paalalang ito para po sa inyong lahat. Okay? So paano mga kaakibat, stay safe and stay tuned dahil tayo-tayo rin po ang magsasama-sama sa susunod nating programa, ang programang KKK, kasama po ang kapulisan natin, ha? Kaayusan, kaligtasan at kapayapaan. Muli, sa ngalan po ni na partner Daniel Castro, Maricon Rodriguez at ang atin pong mga nakasama sa technical side. Ako po inyong lingkod, Rose Anna Sibag. Oras natin, it's 1:29 in the afternoon.
Muling samahan si Rose Ann Sibag dito sa programang Kaakibat, Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon, DZJV 1458, Radyo Calabarzon.